Ito na nga si ano, si Bossing Boss. Uy, boss, takbo pa ako galing. Layo pa ng bahay niyo. Ang bihira naman.
Oo.
<laughs> Ano nga pala boss, yung order ko palang ano, yung lutuan.
Ano? Ito na. Yung kawali.
O yung kawali, ang ganda pala nun.
Ito. Yung, oh, ganda yung vintage yun eh.
O, ang ganda sa ano post mo yung ano, ang ganda niya. Ano, parang kumikinang.
Kumikin. Oh, kumikinang talaga yun.
Oh.
Kasi sa ano yun eh, sa picture.
Sa picture. Oo. Ganda pa yun. Sabi ko, ay, ganda nito. Sabi ko sa nanay ko, na ipuntahan ko ngayon agad. Kakapost mo lang one minutes.
Oh, kakapost yun. One minute.
So, one minutes.
Oh, one minute.
<laughs> Uh, sa, uh, sobrang layo ko, ano, galing pa ako ng Luzon.
One minute. Ang dami ah. One minute. Luzon. Ay, Luzon ka pa galing.
Dumaan pa ako Mindanao, umikot pa ako eh. Eh ano lang, thirty minutes lang biyahe ko.
thirty minutes. Aeroplano, helicopter.
Hindi, naglakad nga lang ako eh.
Lakad ka. Uy, shortcut yun.
<laughs> O sige sir, bahisan mo na kasi nantay yung nanay ko dun eh.
Dinaanan mo. Wait lang. Kasi ano eh. Kasi ano ko, tinakpan ko talaga to. Kasi ano eh.
Uy, ganda naman yan sir. Ganda, elegant.
Ganda to, tinan mo.
Uy, elegant ng takip pa.
Oo, ganda.
<laughs> May parang may, parang may buk-buk busa sir.
Kasi ano eh. Di, ano talaga yan? Um, ano, yung pusa kasi mahilig humiga dito.
Ha? Ah, ay paswerte.
Pampaswerte yung pusa eh.
<laughs> Sige pa sir, sige.
Pampaswerte yung pusa eh.
Sige sir, akin na po yan sir. Ako, favorite ko.
Ganda yan.
Lo, ano? Ano yun sir? Lo, kalukuhan niyo. <laughs> Ba't ganyan sir?
Ha? Ano tinatawa mo?
Panggamit, panggamit na gamit na sir. <laughs> Panggamit na gamit na yan sir.
Ano to? Vintage kasi yan.
Ah, vintage yan sir.
Year nineteen, ano yun eh?
nineteen, nineteen thirty, pambili.
nineteen thirty.
Lola, lola. Uy, pinanganak pa lang pa lola ko na. <laughs> Gra, grabe sir, oh, ganda oh. Grabe. Ano, ano, ano sir, oh, parang ang dami ng luto dyan, no?
Ano?
Ay, <laughs> ba't may dura?
Hindi, ano, sumasabit yung ngipin ko eh.
<laughs>
Yung ano kasi nito, pag naglagay ka, nagluto ko dyan, kahit walang man, kahit walang mantika, kusa naluluto.
Oh, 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 grabe. Oh, luto? Uy, grabe, astig to.
At saka,
Uy, ay, ang gaano?
astig yan.
Grabe. Ang gaan, sir.
Di ba? Nakita mo ba yun sa ano?
<laughs> Oh, oh, ganda sa picture.
Di ba nakita mo sa picture? Sa picture?
Bambira sir, ba't ganun sir? Yung sa picture, ang ganda, kinis, ang linis. Tapos dito, ang pangit, parang inedit niya sa photoshoot yan, no?
At, anong photoshoot?
Photoshoot yung edit.
Hindi. Oh, photo yun.
Photoshop? Ay, pabira, no?
Photoshop yun eh.
Sorry, sir. Pabira, ang ganda. Ano, ang pangit naman, sir, oh. Ba't may mga ano po, tirang-tirang, pingit-pingit.
An yan ang kinaganda niyan. Hindi mo na...
Parang pinag, parang pinag-ulingan nyo yan, eh.
Eh, yan yung araw na ano, pwede mo magluto dyan na hindi mo kailangan ng, wa, ng ano, ng shilane, ganun.
Oh?
Hindi mo na kailangan ng shilane dito.
Pag ipinato mo na ganyan dyan, luto na yun.
Pag pinatong mo maluluto kusa yan.
Ay, grabe. Astig naman yan.
Yung itlog, pag nilagay mo nga na itlog yan, luluto agad yun eh.
Oh, grabe.
Oo, ganun ka sa astig yan. Tsaka, matipid ka dyan.
Matipid yan, sir.
Tsaka vintage yan, pwede mabenta yung Boss Toyo yan.
Uy, grabe. Gusto yun na naman to. Bibili nga yung Boss Toyo, yung bili ng yung kasang customer mo na pala, bibilin, bibilin kay Bastoyo.
Bi- bilhin.
Oo.
Eto, kapag binili, pin, pag,
Kaya nga, pinuntahan kita agad kasi sabi ko, uy, ako mauna dyan. Ang ganda ng ano.
ano, anong post mo dyan?
Ano, sabi nyo, eh, oh, paano pas mo nung kanina?
Yung post ko dyan, ano? Yung ano, yung kawali.
One minute lang, oh, giwali. Tapos sabi ko, ali, ang kinis tingnan, parang elegant, parang gold nga nung kanina to.
Diba?
Ito, uy, parang ano eh, parang lumuma agad.
Vintage yan.
Parang lumuma agad.
Eh, vintage yun eh.
Ay, vintage pala yan.
Diba sa photo, photoshoot, ano yun, maganda.
Photoshop, Photoshop yun. Oo, ini ah, in-edit nyo lang para gumanda.
Photoshop yun. Yun, yun. In-edit yan. Oo, para gumanda. Siyempre, lalapit talaga.
Para yung mga customer eh sabihin na, uy, gan.
Naguna, fifty nga kayo, nagunahan. Swerte mo.
Uy, grabe.
Galing ka pa Luzon.
fifty, grabe. Astig pala.
Oh, ikaw na una na naman.
Oo, ako na una.
Grabe yung Ah, magkano benta ko dito?
Ay,
eight million.
eight million.
Vintage.
Grabe.
Year nineteen thirty pa to.
Ay, napakamura na yan, sir. Napakamura na yan.
Oo, pag binenta mo kay Boss Toyo to, i-check pa nung ano, nung may taga-check ako dito eh.
Ay, walang pera yan. Di ka. Ay, madate yan.
Yung ano, yung talagang expert.
Oo, kasi di ko na, di ko na kailangan mag-check, sir. May tiwala ko sa mukha.
Ha?
Ganyan mukha.
Oo.
Ito, tiwala ko dyan. Oo.
Ganito ba naman maniniwala talaga?
Oo. Oo. Kaya mukha. Oh.
Vintage to eh.
<laughs> May dura. Titiwala ko sa'yo, sir.
Ha?
Kukunin ko na yan, sir.
Kunin mo na to. Hindi mo na kailangan, hindi mo kailangan ng mantika dyan.
Walang labis yan. Oo. Ay, hindi na kailangan, sir.
<laughs> Vintage yan.
Pwede pa luto. Kahit anong luto mo niyan, pwede, sir, no?
Kahit ano luto, bulalo, mabilis maluto yan.
Tama-tama, sir. Magkakamping kami next month.
Camping miss. Ay, tama, tama.
Kasama ko mga bo. Oo.
Matutuwa lahat ng mga kasama.
Oo.
Vintage yan. Makita. Oh, tatanong, uy, saan mo nabili yan?
Kaya na, isang buwan ako naghahanap ng mga ganyan, sir.
Vintage yan.
Buti nakita kasi.
Oh, vintage yan.
Kaya nga, ibang customer sa'yo pumupunta eh, no? Walang kang katulad, sir.
Kunin ko.
Oh, ba't may dura?
Magaling ako eh.
<laughs> Kukunin ko na yan, sir.
Kunin na.
<laughs> Kamay tayo, sir. Oh.
<laughs> Ang oh, galing mo talaga.
Salamat, sir. Ha. <laughs> Sir, yung pera, sir, ano ko lang, send ko lang sa bangko mo, ha?
Mm. Ha?
Sa bangko mo yung pera, send ko lang.
Wala pa ako na-receive dun sa huli mong ano eh.
Di, bahala ka na, sir. Kunin ko na to, sir.
Sige.
Di, kasi malaki kasi yung pera, di ba?
Oh, eighty million.
Bawal pa sa bangko yung ano eh, tingi-tingi lang.
Ah, bawal sa bangko yun.
Oh, ganda nito.
Tingi-tingi. <laughs> Solid.
<laughs> Thank you, sir. Ha. Salamat.
Sige, sige.
<laughs> Solid na naman to, boy. <laughs>